Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Inamin na ni Patricia ang lahat ng lihim nila ni Atty. Alon. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Sa kabilang banda, nagdesisyon si Sabrina na maghiganti at isiwalat ang mga lihim ni Atty. Alon kay Lilet, isang tao na wala ng tiwala kay Era. Sa kabila ng mga plano ni Sabrina, ang mga kasamahan ni Atty. Alon ay nagsusumbong at nagiging sanhi ng mas malaking banta kay Sabrina. Samantalang si Kurt ay nagsimula ng mag-imbestiga sa mga binanggit ni Sabrina at nalamang may kinalaman sa isang hindi inaasahang lihim. Samantala, sa buhay ni Trixie, nagkaroon siya ng mga seryosong katanungan kay Patricia nang madiskubre niya ang kwintas na kinuha ng mga holdaper at natagpuan sa gamit ni Patricia. Ang mga katanungang ito ay nagdulot ng tensyon sa pagitan nila at nagsimula ng isang komprontasyon. Sa mga susunod na kaganapan, si Sabrina ay natutuklasan ang masalimuot na sitwasyon na kinasasangkutan nila ni Atty. Alon, habang si Trixie at si Patricia ay nagkakaroon ng kanilang sariling alingawngaw sa pamilya. Ang episode ay nagpapakita ng mga kahinaan at lihim ng mga karakter na patuloy na nagdudulot ng komplikadong mga relasyon at mga pagsubok. Ang kwento ay puno ng emosyonal na tensyon, mga plot twist at mga paghihirap na pinagdadaanan ng bawat karakter sa kanilang buhay na nagpapaalala na hindi lahat ng nangyayari ay ayon sa plano. Sa susunod na mga kaganapan, si Sabrina ay nagpapatuloy sa kanyang plano ng paghihiganti laban kay Atty. Alon. Nagdesisyon siyang makipagkita kay Lilet upang ibunyag ang mga lihim ni Atty. Alon. Tinutok ni Sabrina ang kanyang galit at paghihimagsik, kaya't nagpasya siyang magtulungan sila ni Lilet sa paglalantad ng katotohanan. Ngunit hindi nila alam na si Atty. Alon na may sariling mga plano ay nagmamasid sa kanila at handang pigilan sila bago pa man nila maisakatuparan ang kanilang mga layunin. Habang sina Sabrina at Lilet ay nag-uusap, si Atty. Alon, na galit at puno ng poot, ay mabilis na nagtungo sa lugar kung saan sila magkikita upang pigilan sila at protektahan ang kanyang mga lihim. Nag-aalangan si Sabrina kung anong magiging kahihinatnan ng kanyang mga hakbang. Ngunit determinado siyang isiwalat ang mga bagay na hindi alam ng nakararami. Wala na siyang takot kay Atty. Alon at nakahanda siyang isakripisyo ang lahat upang ilantad ang katotohanan. Samantala, si Kurt na nagpapatuloy sa kanyang pag-iimbestiga ay napag-alaman ang mga detalye na magpapatibay sa mga banta ni Menard laban kay Atty. Alon. Hindi rin niya maiwasang magduda at magtanong kung hanggang saan ang kayang gawin ni Atty. Alon para maprotektahan ang sarili at mapagtakpan ang kanyang mga kasalanan. Habang ang mga kaganapan ay patuloy na bumabalot sa mga karakter, isang hindi inaasahang twist ang naganap nang magtulungan sina Trixie at Patricia upang takpan ang mga sikretong kanilang pinoprotektahan. Si Patricia, sa kanyang pagiging matalino at mapanlinlang, ay pilit iniiwasan si Trixie na magtangkang magtanong ng higit pa. Ang mag-inang Trixie at Patricia ay patuloy na nagpapaikot ng mga pahayag at lihim, habang si Trixie ay hindi pa rin makapaniwala sa mga nangyaring pagbabago sa kanilang pamilya. Sa huli, lahat ng mga lihim at mga kasinungalingan ay magbubukas ng pintuan ng mas malaking alitan at kumprontasyon sa pagitan ng mga karakter. Maging si Sabrina na hindi alam kung hanggang saan ang kanyang paghihiganti ay dahan-dahang napapaalis sa landas ng katarungan.
Habang ang mga masalimuot na sitwasyon ay bumabalot sa kanilang buhay, ang mga hakbang sa kanilang o na kanilang tatahakin ay magtatakda ng mga kahihinatnan na magpapaigting sa kanilang mga laban at pagkatalo. Sa episode na ito, ang bawat karakter ay humaharap sa kanilang mga takot, lihim, at mga pasya na maghahatid sa kanila sa mas matinding pagsubok kung magtagumpay ba sila sa kanilang mga plano o magbabalik sa kanila ang mga konsekwensya ng kanilang mga desisyon ay isang tanong na hindi pa masagot. Ang mga susunod na kaganapan ay maghahayag ng tunay na mga layunin at motibo ng bawat isa dahil unti-unti nang lumalabas ang lahat ng katotohanan. Lahat ng lihim ay unti-unti nang nabubunyag dahil sa mga plano nitong si Sabrina. Dahil hindi papayag si Sabrina na basta na lang siya maitsapwera ni Atty. Alon. Gusto niya bago siya mawala ay makagawa siya ng isang paraan upang malaman ng lahat ang lahat ng lihim na tinatago ni Atty. Alon, lalong-lalo na ang paghihiganti nito sa magkapatid na si Era at Lilet. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.